Good morning, good morning.
Asa man ta? Ay, diri diri.
Good morning mga inday.
Hello mga girl.
Lakaw, lakaw na sad mi.
Manglaag na pud mi tugnaw pero kinahanglan.
Lang. Kay muuli na si Inday.
Kinahanglan sa mga lola.
Okay.
Mamalit mi dapat paliton. Kasi palitan na ta.
Sa itong palitan.
<laughs>
Palitan ko nimo no.
Oh, sige, palitan ta. Ang bot, palitan ta ka ang bot ang, ang bot ingnon ni ana.
Palitan ko niya. Unsa? Hmm.
Palitan bayluhan.
Ah, oh, bayluhan ra di ay.
<laughs> Tagalog.
<laughs>
<laughs> Nagistorya ta niya gamit tag kan, oh, di ba?
Tagalog na ito.
Bayluhan, uh, alisdan. Oh, di ba?
Sige, mamaya see you kung ano ang aming paliton. Okay, bye-bye.
Aming paliton.
Ang sakay among paliton ha, abangan. Andyan na kami oh, punta na kami dyan oh.
May paliton mi o palitan.
Oh, may paliton og palitan. Okay, see you later. Oh, Admiralty. Asan ta karon?
Central, central man ta.
Central, san oh, Central ta. And then adto ta sa Mongkok. Naman sa pinakadulo ay adto ka ta dito sa pinakaunahan.
Ay, dili ta dito.
Daghan ba
Ay, makita ko, sakit imong ulo.
para lagi ta maglakaw ta sa treno.
Central.
Okay, at ipakita na kung sa kataas o gikan ta sa pinakapuwet. Bahala ka na di ka mosunod ha. Ayun, nakatayo na sila.
Ngita ko nakasayo, dili ta ay.
Ayan. O, di ba? Upo na kami. O, ay, reklamador, oh.
Walakton pa man taglayo.
Oh, ah, doon pa, hanggang doon pa. Ang taas ng train.
Layo din siya, pila ka ni katawang pala eh.
Okay.
Wala to.
Oh, lagi, no? Oh, pastilan. Oh. So, min si tao, musulod man dayon. Ayan. Nani ni Rio, nana ni Mongkok. Oh. Ayan, oh, naabot tag Mongkok. Oh, Mongkok na. Sakay palito na ni girl, ha? So, bye-bye. Manonood na kami kung titingnan ko na to, kung anong bilhin nito.
Manunood? Manunood?
Ayan ang babae. Ano kay paliton ani bahinaan niya? Exit na mi, exit na. Ayan si Octopus. Agoy, eighteen dollar na lang. Okay na. Ano? Ayan si girl, oh. Ayan na si girl.
Yan yung babaeng nakaabang.
<laughs> Di, di, di daw, di. Di, papunta rito. Yan. Di, dito, dito.
Di, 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 dito, dito.
Magpa-top up nga muna ako. Wala na ko'y kwarta.
Ning duha na ang Birton ay lagi magkawala-wala. Ang sabi daw dito, ayun, di nga oh. Oh.
Dito.
Balik naman kami sa Mongkok. Tanaw na to sa paliton aning girl na ito. Palitan daw ko niya, bantay ni di. <laughs> Bantay no di ko palitan na ni.
<laughs> Palit, palitan, palitan ta, sa Tagalog.
<laughs> Palitan o niya, lisan.
Ilisan.
Ah, mao ni ron.
Oh, palitan sa Tagalog, sa Bisaya, ilisan.
Magka, magkasinabot gid taron ani.
Kaya,
Ayan, oh, dami bag. Ah, dito pala kami sa Ladies Market.
dito kami.
Ano kayang mabili nitong isa? Kasi nagpaplano magbili, bibili daw ng ewan anong bibili na. Madaming mabili oh. Mga backpack,
Bili-bili. How much is it?
t-shirt, twenty-nine, ano yan?
Oh.
twenty-nine ang isa?
Oh.
Oh, di, pwede ba hangyo og thirty?
Ayaw nga.
<laughs> Anyways. Oh, ayan oh. Murag mo ni yang ginapangita ba? Ayan oh, hanggang doon sa loob oh.
Tanaw ta dire.
Tanaw ta dire.
Three, two hundred, two hundred thirty-nine.
Eh ano naman ni? Uy, murag katong ako ah oh. Oh, luggage oh, two sixty-nine.
Ito gipangita. Mura man siguro gihapon.
Hmm. Murag mura na gid.
Tayo na.
Mm.
Murag ko ano man. Hmm.
Gamatoy ra kay siya.
Gamay ra siya kaayo.
Kani may eksakto talaga oh. two thirty-nine.
Amo na siya dito sa pikas.
An ito palang hinahanap niyang babae na yan oh.
Mas nice, nice man siya.
Unya. Oo, mas nice gani.
Hello.
two sixty-nine,
Hello. six hundred.
two ninety-nine.
Which one?
Lahi, lahi, lahi pud siya kon.
Iba, iba.
Murag rubber.
Mm.
Sa tanaw nimo asa.
Pwede sad. At saka pwede din siyang malakihan. Wala, dili siguro mag-crack kay rubberized ang dating.
Mura man siya, how much one?
Size twenty. Ambot lang pili price ana. Siguro ano, two hundred plus siguro po na. two ninety-nine man katabi. Murag ka na, may nice.
Ka kamat sa malita nga dako.
Oh, kana na lang. Lami color. Nanang color ang palita.
Pangiyaw, how much one?
Hi. Hi.
This, this, how much?
Huh? Two nine nine.
two ninety-nine.
Oh, see? Nice.
three hundred.
Good quality 㗎，this is P P 㗎。
This color I need, I want.
Nice.
Wow.
This one for seven kilos?
Yeah. Seven kilo.
Pang kuan o siya, pero kuan may na naman ko malita sa balay.
Now this is expandable 嘅。
Oh, nice one.
Oh.
Expandable.
Um. Okay. This.
Kuha ka kanong candle display.
Ah, give me the new one.
Okay.
I see ah.
Yeah.
Kasi halata na siya, hindi display yung gas-gas na yung gulong. Oh.
Nice man siyang color kay kana nakamats nakamats dito sa akong malita.
Yeah, nice. Mm. Tsaka hindi siya ano, hindi siya dumihin ang dating.
Mm.
Ganda. Nya ang mga backpack beauty kung gusto ka, mas maganda.
Ang klase sa akong malita nga tuwa didto,
Mm. Ayun, oh.
inani siya nga klase.
Oh, dako.
Inani siya. Yung ano lang siya bito, magaan.
Yung mga ganito, oh. At least mura lang. Ayun, may one hundred din pala doon.
one fifty.
Yeah, this all the one hundred.
Kasi pagkatapos, pwede mo namang iwan doon. Para lang ba pagpapunta mo doon, hindi ka maglisod.
Oo.
Uh, all the one hundred.
Yeah. Mas maganda yan, one hundred.
Oh, is one hundred.
You choose it.
This for
Yeah, this one's nice one.
the color.
Walang, walang halos kapareho aning color. Para,
That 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 color
This color, this
may, ah, blue, green,
malapit-lapit sa color.
this color nice one. Uh, this one, different model.
parang, pang-anak mo na rin ba?
Pero paborito ni Jan nga color is gray.
Ay. O di, gray mo na.
And this one.
Yung gray, oh, doon sa pinakadulo, oh, yun.
Alin yan?
Gray black, oo. Gray black ba yun? Ganda siguro yun.
This,
Oh, yan, yan, hinawakan mo.
mas gamay man siguro ni.
Tama, hindi. Tama lang, eksakto lang yan.
Sakto lang pang backpack na ako.
Oo. Yeah.
Dili na ni siya sitahon sana na sa airport.
Hindi, hindi, hindi. Hindi, eh. Ganyan kalaki itong backpack nung pag-uli na ako. Nga, gibutangan ako, kato laging malaking, ano? Kato bitang malaking glass na akong gibitbit.
Mm.
Hindi siya gisita eh.
Kani kani.
Meron na siyang isang bag.
This one.
one ninety-nine.
Two.
Oo, yan. Ayan, nakabili na siya. Luggage pala ang hinahanap niya. Oh, nakabili na siya ng isang luggage, hand carry luggage, and isang backpack. O, ayan. Maligayang pagbiyahe ni Nini Vlogs.
Thank you.
Ayan. Oh, magbabiyahe kasi siya next month. Okay, yun lang yun. Bye-bye. Nandyan na ang kanyang luggage. Babalik ka pa ba ng Hong Kong?
Yes, of course.
Akala ko di ka na babalik. <laughs> Okay.